So, ayun guys, quick update lang tayo sa SB19. So, another milestone nga na naman no, para sa SB19 dahil yung kanilang stream sa Spotify ay umabot na ng 3 million and 10 million naman sa kanilang YouTube channel, and hanggang ngayon are still trending pa rin ano. So sa Philippines number 1, Qatar number 2, United Arab Emirates number 2, Kuwait number 2, Singapore number 5, Saudi Arabia number 5, Canada number 6, New Zealand number 10, Australia 33 and 13 and 12 Hong Kong and 16 India ano. So congratulations sa SB19 ano. So ayun, and sa global na naman is number 4, number 2 United Arab Emirates, number 3 India, number 5 Norway, no, number 3 Norway, number 14 Canada, number 15 New Zealand, number 30 Saudi Arabia, and number 35 Australia. So congratulations talaga sa SB19 ano, and lalong-lalo na ngayon yung kanilang video ano sa YouTube is sobrang bilis talaga no. So congratulations sa SB19 and syempre sa lahat ng A' TIN ano.